So ano na susunod na ano, bagyo, pangalan ng bagyo, Inay, I, Enteng, F na, F, Franco, ang susunod na bagyo, si Francis, susunod na bagyo, Efren, bagyong Efren.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Laging naalagaan hanggang sa dulo ay tunay ang aking naramdaman. <laughs> Ano, kala ko naman titila ka na eh. Ganda-ganda na ng kalangitan kanina eh. Maliwanag-liwanag na eh. Tapos biglang dumilim. What the fuck? Buti tumila yung ulan, no? Nakapagpatuyo na ako ng ano, tawag dito, kapote. Ito na yung simula ng pagtila ng ulan. Kasi lumiliwanag na, oh. Ayun, oh. Lumiliwanag na doon, oh. Diba? Ayun, oh. Maliwanag na doon. So, ito na, siguro. Kasi nakalabas na rin naman si Enteng eh. Siyempre, tsaka nahuli na rin si Alice Go, siyempre. Kaya siguro titila na yan. <laughs> Eh kaso may habagat. Tapos magiging low pressure area. Tapos naging bagyo ulit. <laughs> So ano na susunod na ano, bagyo, pangalan ng bagyo, Inay, I, Enteng, A, B, C, D, E, F. F na, F, Franco, ang susunod na bagyo, si Francis, susunod na bagyo, Efren, bagyong Efren.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ay, hindi tapos na pala eh. Wala na ako maisip. So, basta. <laughs> Sa mga kapwa natin motorista dyan na nakakasabay natin, naghahanap buhay, maski ganito ka, tawag dito, kasama ang panahon ay nagtatrabaho, naghahanap buhay. So siyempre yun, ingat lang palagi, siyempre keep safe, stay safe. Yun, magandang umaga. Peace yo. Wala nang ulan, tila na. So the problem is, yun, tuyo-tuyo na rin yung aking kapote. Problema, diba nabasa ako ng ulan kanina, kahit pa paano may pumapasok na ulan. Ngayon naman, pawis na. Ayan, pawis na yung nanunuot. Kaya minsan talagang ano, pasma ang kalaban mo pag ganito ang panahon, pag rider ka siyempre. Kasi nababasa ka ng ulan, natutuyuan ka, nababasa ka ng pawis, natutuyuan ka, pasma. So kakagaling ko lang sa trangkaso, dalawang beses na trangkaso. <laughs> Dito, uulan dito, ayun ang dilim oh. <laughs> Pinabawi ko na yung sinabi ko kanina. <laughs> Ayun, oh, dilim na ulit, paulan na. What the? What the?
Sabi ko pa naman kanina dun sa may Tandang Sora na lumiliwanag na yung ano, kalangitan. Kasi lumiliwanag na, oh. Ayun, oh. Lumiliwanag na dun, oh. Ayun, gaganyan-ganyan ka. <laughs> Didilim-dilim ka na naman. Uy, maulan na dito. <laughs> Ayan na yung ulan. <laughs> Umulan na din dito. Ayan na, nag-umpisa na ulit yung ulan dito. <laughs> Sabi ko pa naman kanina doon sa Tandang Sora, eh, gumaganda na yung ano. Gumaganda na yung kalangitan. Tapos ngayon umulan. <laughs> Ano kulit mo? Ang kulit mo. Sayang, tuyo na sana yung ano ko eh. Tuyo na yung kapote ko eh. Titiklopin ko na lang eh. Nabasa ulit. Limutan ng pagmamahal, ligaya na dala mo. At kung sakasakali na kaya mo pang ibalik ang dating pagtingin sa puso kong mananabik pa sa'yo. Wow, wow. Ngunit ngayon alam ko na sadyang magkaiba. Alam nga naman na di mo pwede makita sa kanya. Pero magkarong kotse, balik na doble-doble. Di tulad ko na di man lang nakapanood ng sine. Sana'y malaman mo na malaman ako ay may pag-ibig na laging gumagabay sa'yo. Di ka pababayaan, laging naalagaan, hanggang sa dulo ay tunay ang aking naramdaman. <laughs> Ano, kala ko naman titila ka na eh. Ganda-ganda na ng kalangitan kanina eh. Maliwanag-liwanag na eh. Tapos biglang dumilim. What the fuck? Ang ganda na eh. Patila-tila na eh. Kala ko pa naman matatapos na itong bagyong. Hindi, nakalabas na lang pala si Ondoy pero meron pang tawag dito. Meron pang habagat saka siyempre low pressure area is come on baby, come on, come on. May sipon-sipon pa ako. Ligaya na dala mo at kung sakasakali na kaya mo pang ibalik ang dating pagtingin sa puso kong mananabik pa at ang puso ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang pagmamahal, ligaya na dala mo. At kung sakasakali na kaya mo pang ibalik ang aking pagtingin, puso kong nananabik.
Ang pag-ibig mo, di ko malilimutan ng pagmamahal. Kaya na dala mo, kung sakasakaling man ayaw mo pa ibalik. Kita sa'yo. Wow.